Sinagot na ng two-time Olympic gold medalist na si Carlos Yulo ang tanong ng marami tungkol sa kanilang plano na magpakasal ng kanyang girlfriend na si Chloe San Jose. Ayon kay Carlos, determinado na siyang ipagpatuloy ang kanilang relasyon sa pamamagitan ng kasal sa susunod na taon. Sa isang panayam, sinabi ni Carlos, "Maybe next year and have children maybe after I compete in L A for the twenty twenty-eight Olympics. We want to get married next year." Ipinahayag niya ang kanyang mga plano sa isang event sa B G C, na talagang umantig sa puso ng kanilang mga tagahanga. Dahil dito, ibinunyag din ng magkasintahan na nagsimula na silang mamuhay ng magkasama matapos i-turnover sa kanila ang isang fully furnished three-bedroom condominium na nagkakahalaga ng thirty-two million pesos sa McKinley Hill. Ang bagong tahanan na ito ay isa sa mga gantimpala na natamo ni Carlos sa kanyang tagumpay sa Olympics, kung saan siya ay nagdala ng karangalan sa bansa sa pamamagitan ng kanyang dalawang gintong medalya. Ipinahayag din ni Carlos na ang kanilang pagsisimula sa bagong bahay ay may kasamang mga hamon. "Ilang araw din kaming nag-adjust sa bagong bahay namin ni Chloe sa Taguig," aniya. Ipinakita nito na kahit na sila ay mga kilalang personalidad, hindi nila ligtas ang mga normal na pagsubok sa buhay ng magkasintahan. Ang kanilang desisyon na mag-live-in ay tila isang hakbang na nagpapakita ng kanilang seryosong intensyon sa isa't isa. Sa mundo ng sports at entertainment, ang mga ganitong hakbang ay hindi madaling pasukin, lalo na't ang bawat desisyon ay nagiging balita at pinag-uusapan ng publiko. Ngunit sa kabila ng mga ito, tila nagiging matatag ang kanilang relasyon. Ang pagkakaroon ng bagong tahanan at ang plano na magpakasal ay bahagi ng mas malawak na pangarap ni Carlos, hindi lamang sa kanyang personal na buhay kundi pati na rin sa kanyang karera. Matapos ang twenty twenty-eight Olympics sa Los Angeles, plano nilang magkaroon ng anak. Ipinapakita nito ang kanyang pangako hindi lamang sa kanyang sport kundi pati na rin sa kanyang pamilya. Maraming mga tagahanga at netizens ang nagbigay ng kanilang suporta sa magkasintahan. Ang mga komento at reaksyon ay puno ng positibong mensahe na nagpapakita ng kanilang paghanga sa mga plano ni Carlos at Chloe. Sa mga ganitong pagkakataon, ang mga tagumpay sa larangan ng sports ay nagiging inspirasyon din para sa mga tao sa labas ng arena. Hindi maikakaila na ang mga tagumpay ni Carlos Yulo bilang isang atleta ay nagdala sa kanya ng maraming oportunidad, ngunit sa likod ng mga medalya at gantimpala, nariyan ang kanyang personal na buhay na patuloy na umuunlad.
Ang pagkakaroon ng partner na si Chloe na sumusuporta sa kanya ay tiyak na nagbibigay ng lakas at inspirasyon sa kanya. Sa mga darating na taon, tiyak na magiging mas abala si Carlos sa kanyang mga training at competitions, ngunit kasama ang kanyang mga plano sa kasal at pamilya, umaasa ang lahat na makikita pa ang kanilang mga updates at tagumpay. Ang kanilang kwento ay patunay na ang tunay na pag-ibig at dedikasyon ay maaaring magtagumpay kahit sa mga pinakamasalimuot na sitwasyon. Samantalang patuloy na nagtutulungan ang magkasintahan, makikita rin ang halaga ng pagsuporta sa isa't isa sa kanilang mga pangarap. Sa mundo ng sports, madalas na may mga sakripisyo, ngunit sa kanilang kaso, tila nagiging mas maliwanag ang hinaharap sa kanilang mga plano. Ang kanilang kwento ay nagbibigay ng inspirasyon hindi lamang sa mga tagahanga kundi pati na rin sa mga kabataan na nangangarap na makamit ang kanilang mga pangarap, sa larangan man ng sports o sa buhay. Ano ang sa inyo sa balitang ito?